Lumalaban, ang gaganda na ng tubo. Yan, nagigisa po ako ng palaman natin sa empanada. Bale, may ano to, hati ng pork tsaka chicken. Ayan o. So, pinapalambot ko na lang yung gulay. Kaso lang wala akong green peas. Ano lang to, yung gulay niya is yung patatas tsaka carrots. Pero pwede na. Kami lang naman yung kakain eh. Ayan, pinapatuyo ko lang yung sabaw niya para makagawa na ako ng dough. Minimix ko na po yung ating dough. Tapos, um, hatiin ko lang siya sa dalawa. Puporma kong parang bola. Tapos, lagyan natin sa fridge ng siguro mga twenty minutes lang bago natin siya gamitin. Ayan. Ayan, bilugin ko muna. Ito na po pala yung dough na galing sa fridge. Ayan yung isa. So, hati-hatiin ko na lang to. Tapos, i-flatten natin at lagyan ng palaman. So, ito po yung ginawa ko sa dough. Ayan, hinati-hati ko siya. Tapos, um, finlat ko lang. And then, ayan, nilagyan ko lang ng plate dyan. Tsaka, slice ko lang yung sobra. Ayan. Tanggalin lang natin to. Op. Ayan, hindi lang perfect. Lagyan lang natin ng konting flour. Tapos ito. Tapos, ayan na siya. Ayan. Andiyan na yung iba, oh. Pagkatapos niya, lagyan ko na siya ng palaman. Ayan, lagyan na natin ng palaman. Natakpan ng, ano, yung ilaw. Medyo madilim. Ayan, oh, hindi lang siya ganun kaganda, pero pwede na. Basta nakasealed lang yung paligid niya. Ayan.
Yan. Yan o. Nakagawa ko ng twenty-four pieces. So, lagyan na natin siya ng egg wash. Hindi lang ganun kaganda yung pag-seal ko. Ayan o. Ang tagal ko na na hindi din kasi nakagawa nito kaya parang hindi ko na masyado kabisado yung pagsara ng dulo nito. So, ayan na. Naantay ko na lang na mag-preheat yung ating oven. I-bake na natin siya. Check na po natin yung ating empanada. Wow! Medyo mainit. Ayan, oh! Wow! Luto na po yung ating empanada. Ayan. Sakto lang yan. Kasi pagka nasobrahan naman ng luto, baka madry naman, diba? So, ayan na po. Papatikman natin mamaya kay Dadong kasi first time kong gumawa ng chicken na may kasamang pork. Ayan. Ang bango!
Yan.
Ayan, no. Sakto yung dating ng isa.
Say hi lang ako sa langit.
Ha? Hindi ko lang sure. Masarap. Ayan. Si Dadong maamoy niya agad yung empanada. Tikman mo nga pa. First time ko itong gawin yung chicken tsaka may pork. Ayan, no. Hindi lang siya ganun ka-perfect yung pagka-seal ko. Pero, medyo okay naman. Merong iba na, ayan, no, pumutok. Gaya niyan. Pero, okay naman. Kasi, naluto naman siya na maayos eh. Mainit. Yan muna natin.
Hmm, tikman mo na yan.
Kain tayo mga viewers.
Ay, mainit yan sa huran mo.
<clears throat> Sarap ba to?
Mainit. Lasa. Lasahan mo kasi mainit.
Hindi mo kasi masala, ma, ano, malasahan kasi mainit.
Mm nga.
Pag mainit parang ano,
Maano sa dila.
mm, masarap gutom.
<laughs> Grabe ko.
Mm. Parang ano, parang red ribbon ah.
Red ribbon.
Favorite ko kasi to. Tuwing uwi niya dati nagpapabili ako nito sa Red Ribbon.
Red ribbon.
Yung chicken.
Ito, ano to pa, may konting pork. Hinati ko.
Mm.
So, ano siya, mixture ng chicken breast tsaka yung giniling. Pero malambot na.
Mm.
Okay naman, diba?
Hot.
So, pasado.
Mm.
Good morning, mga ka-viewers.
Morning.
Ang aga ni Dadong. Pumunta agad dito sa backyard kasi yung cucumbers po namin hinahampas ng hangin. Pinatakpan ko kasi sabi ko baka masira ng husto yung puno. Yun no, malakas yung hangin. Parang may bagyo. Tingnan natin yung, ayan na nga. Grabe. <laughs> Lakas, diba? Tingnan natin yung puno ng apple namin. Ayan no, puro na bulaklak.
Wala kasing araw kaya hindi masyado kita. Lapitan natin. Isa pa. Yan. Puting-puti yung mga bulaklak niya. Crab apple lang kasi to kaya hindi namin nakakain yung bunga. Gawa ng maasim. Tsaka ang liliit. Ayan. Sa kabila, ganun din. Dun sa harap, ganito din yung puno. Pero may ibang crab apple na yung kulay pink yung bulaklak niya. Mas maganda yun para siyang cherry blossom. So, ayan. Para kaming binabagyo. Dapat magkakape kami dito ni Dadong eh. Kaso lang, malamig.
Alin?
Sabi ko magkakape dapat tayo dito.
Mm.
May pancake pa naman siya dun sa loob. Tapos may empanada na favorite niya. Giniginaw.
Malamig na yan.
<laughs> Halatang giniginaw.
Tingnan niyo ito yung mga halaman namin malamig.
Dali, fighting yung aming bulaklak. Gusto-gusto ko ng kulay nito. Diyan siya sa gitna ng table namin.
Sumibol.
Ayan. Update lang kami. May mga pinatubo kaming sitaw tsaka okra. Ito okra ata to pa, no? Ayan. May pailan-ilan. Ayan, no. Dalawa pa lang yung sumibol sa okra. Tapos yung sitaw.
Ito yung beans. Beans to.
Ay, hindi ba sitaw yan?
Hindi.
Akala ko sitaw yung tinanim mo.
Hindi ko alam kung sitaw o beans eh.
Sitaw yan pa.
Kalimutan. <laughs> Kalimutan ko na.
Sitaw, kasi may beans na tayo. Paano ka magpapatubo ng beans eh? Meron na tayo doon. Sitaw yung sinabi ko sa'yo. Tsaka po, update lang din namin yung mga kamatis namin, oh. Lumalaban, ang gaganda na ng tubo. Parang tumaas na siya, no?
Mm.
Tsaka lalo siyang naging green.
Mm.
Yung celery namin, ayan, oh. Medyo lumamig kasi bigla ngayon. Naging positive two ba or four? Ang feel niya. So, malamig siya.
Sana yung strawberry natin dumami.
Ang strawberries po namin, ayan oh. Meron na mga bunga. Buti naman, hindi naman po siya kinakalkal ng mga squirrel. Pero uso. Kasi, 'di ba, may inis ka lang pagka pinakialaman nila to.
Ito naman, bell pepper ba to, Papa, o sili?
Ah,
Asan mga label kasi?
uh, sa may mark.
Ayan. May label yan eh.
Ayan.
Ay, hot, hot sunset pepper.
At sunset. Pwede sa ano, sa panigang.
Mm.
Masarap to sa sinigang. Lalo na yung ma-, maanghang konti.
Mahanghang yan. O paano? Hindi tayo makapagkape dito.
Tara, magkakape na tayo mga ka-viewers kasi malamig.
Malamig na.
Doon tayo sa loob.
Malakas yung hangin. Kumustahin lang po namin yung peony namin. Ito. Ayan, may nag-comment. Sabi niya, Papa, dapat daw direct mo na lang siyang tinanim.
Hindi direct naman yan siya. Di,
Hindi nga, ito dapat yung barrel. Hindi mo na nilagay.
ah, ang purpose lang nito kasi ano lang yan. Protection lang yan sa mga ah, pumapasok dito na yung rabbit, yung squirrel.
Hayop. Hayop. Oo.
Kasi kung hindi natin lagyan nito, since nabata pa siya, sayang lang ang pagtanim natin. Pag nabulok naman yan, wala namang problema yan.
Baka, pwede niyang tatanggalin to eh.
At least, stable na siya. Hindi kung mabulok siya, ay, ayun na yun.
Oo.
Bulok na siya. Protection yan. Mas, mas okay yan kumpara mo sa i-direct mo siya na madali siya mabugbog ng hangin, masasagasaan siya ng mga na, nagtatakbuhan na rabbit dyan.
Mm. May allowance pa naman siya in case na yumabong.
Yung rabbit, squirrel, nandito na yan. Since na baby pa siya, kaya nilagyan ko siya nito.
Oo.
Saka sayang din naman.
Kanina. Kanina may squirrel dyan, no?
Kaya
Tatakbo-takbo. So, itong isa, ano ilalagay mo din eh?
uh, yung falls, ano ba yon?
Ah, sunflower?
Uh, sunflower.
Yung nasa lamesa. Ayan, no. May isa pa siya. Nilagyan lang niya ng kahoy.
Since kinulang na nga kami sa ano, taniman namin, oh, dito, dito kami
Malamig talaga, Papa. Ah. Ay, ito yung ibang sweet banana.
mga sili.
Ayan. Sili din yan, pero pang sigang lang yan. Pwede din pang dynamite. Ganyan.
Kasi wala na tayong ano, wala na tayong space.
Wala nang space doon. Ang isang ampalaya po namin, ayan, no. Patsugina din.
Yan, binigay lang sa amin ito.
Binigay ni Lester yan eh. Yung kanila wala na. Yan sa atin kaya yan pa. Mukhang wala na, no?
Ang binilhan niya kasi nito, bagong pat.
Bagong ripat lang kasi yan nung binili nila kaya ganyan. So, hindi pa, hindi pa siya stable.
Mm. Saan ko kayo pagpangin yung ano,
Ang,
yung squash? Uh,
asan yung squash mo? Ito pa pala yung isa naming apple. Oh. Ayan siya. Mas nauna yung nandun sa likod. Ito kasi parang pabukadkad pa lang yung mga bulaklak eh.
Papa, tara na, Papa! Ito maple syrup. Deformed yung pancake.
Nilagyan mo. Nilagyan mo butter to.
Oo.
Yan.
Ito yung brunch niya. Kasi nanghinayang sa tirang sausage. Ayan, no. Lagyan.
Sa natira naming barbecue nung ano kahapon.
Barbecue. Mm.
Instead na ano masayang itapon, ginawa ng paraan. Yan.
Ito yung ulam.
Tapos ito yung kasama.
Manok na, ano lang yan. Meron na siyang
Asin, paminta, tapos yung hmm,
uh, garlic powder, tsaka may konting paprika. Lemon.
ito yung nabili namin sa Costco.
Ayan, no. Mm, in-air fry lang.
Yan, air fry lang. Ayan.
Bango.
Yan na yung pagkain namin for the whole day.
The whole day talaga.
Mm.
Ay, kasi brunch na to eh.
Ayan na, tapos na. Patayin na natin yan.
Okay na. Off na off.
Mm.
Ayan na, luto na to. Mm-hmm. May background music pala tayo. Mm, diba? Off.
Maganda kasi talaga yung <clears throat> air fry, ano?
Air fry. Mm.
Kasi yung wala siya masyadong mantika.
Mm, ganda oh. Nalalaglag yung mantika niya sa baba eh. Ayan na, kain ka na.
Mm.
Eh, naabangan ko po dito yung bird feeder namin kung may dadapo na ibon. Pero parang nabawasan na siya. Ayan, may ibon. Kasi hindi pa siya nakaakyat. Diyan, no. Tumutuka-tuka. Ayan. Naku. Baka na-sense ako na tumitingin dyan sa apple tree. Hindi na tuloy dumapo. Ang dami pa man din laman na bird seeds. Wala atang pag-asa. So hanggang dito na lang po yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye! Happy weekend po sa lahat!